Magandang araw mga boss. Uh, bali, i-share ko lang po sa inyo itong aking ginawang technique para sa aking uh, taillight mga boss. So dito mga boss, umiilaw naman siya kapag nagpreno ako sa kamay at sa paa, ganun din naman umiilaw. Pero kapag nagpreno na, uh, pero kapag naka-on na yung switch niya, ayan. So dapat lalakas yung ilaw, di ba dito? So ayan, hindi po siya lumalakas. Kumbaga naka-high, parang naka-high na po siya, di ba? So, so ang kailangan po natin dito ay uh, maglagay ng resistor mga boss. Yung L E D ko na po na yan mga boss ay sira na po yan. Kaya gagawa natin ng paraan at pwede po kayong gumamit ng uh, two hundred ohms na resistor, fifty ohms or one hundred ohms mga boss, pwede po yan. So ayan, nabaklas ko na yung kaha dito sa gilid. Hugutin lang po natin itong socket na ito. Bali itong socket na po na ito ay papunta po ito dito sa taillight natin mga boss. Dito sa kanyang socket mga boss, meron po tayo ditong makikita na kulay gray na wire. So ayan mga boss, yung gray na wire na yan, yan po ay puputulin natin at dyan po natin ikakabit itong ating resistor mga boss.
Tayo asa? Play ko mo duha day.
Kanira man.
Nga to katonton day.
Biligya mo na ako.
Hali na day.
Naa.
Diyan, ikabit natin yung ating resistor. So bali dito sa resistor natin ay uh, wala pong polarity ito. Uh, pwede po itong magkabaliktad.
Dong why? Nga dong why? Dito mga boss, subukan na natin i-check. So ayan, umiilaw siya sa tuwing nagpipreno tayo. At ngayon naman i-on natin yung ating switch mga boss. Ayan, umiilaw na po siya. So ayan, umiilaw na po siya. Tapos pag nagpreno tayo, lumalakas yung kanyang ilaw mga boss. So kasi kanina mga boss, ah, parang naka-high na po siya, di ba?